So for today's video guys, tuturuan ko po kayo paano mag-change ng inyong name sa inyong prof sa Facebook ninyo Kahit sa Facebook app lang, di na kailangan pumunta ng website So, let's go guys, let's, let's start Ayan profile ko guys, uh, Facebook ko, ayan Tapos, uh, punta lang po kayo guys sa tatlong ano na yan, linya sa gilid Tapos, uh, click settings and privacy settings settings guys tapos personal details pindutin nyo po yung personal details and guys pindutin nyo po profiles and pangalan ko na gusto kong i-change ayan tapos click nyo rin ulit yun Facebook, Instagram na yan tapos uh, name. Ayan na guys. Click name. And then, uh, change yun na guys. Ang gusto nyong name. Sa akin kasi, Kakay. Kasi name ko sa YouTube guys, uh, Kakay. Tapos kahit wala na middle name, uh, yan, last name, yanin. Gusto ko kasi guys, parehas yung Facebook name ko at saka uh, YouTube para isa lang kahit sa TikTok ko guys, ganun yung username ko kakayanin. And bago, bago nyo i-continue yan guys, open nyo muna yung Instagram app nyo. Balikan nyo yan mamaya, open nyo muna yung Instagram app nyo. Kasi dito nyo papalitan nyo inyong uh, username sa Instagram app. Tapos pindutin nyo lang yung edit profile. Tapos ayan, uh, change nyo na po guys yung username na gusto nyo. Tapos okay, check nyo lang. Check nyo lang guys. Check. Tapos balik kayo sa Facebook app. Ayan guys, pindutin nyo yung pindutin nyo po yung save changes. At okay na po. Yan lang, ganun lang kadali guys. Tapos i-back na natin guys. Doon titingnan na natin yung ating name kung napalitan ba back lang po natin yan. Click natin yung profile, picture. Tapos, ayan na guys. Napalitan na siya. So, thank you guys for watching. Sana so, I mean, may natutunan kayo. Don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell. Thank you.